Pera nga. Naku, ang daming pera. Naku. Dumating na nga yung in-order natin na robot na mukhang alien, na mukhang tao. In-order natin to sa Amazon. So galing pa daw to ng China. So ito daw robot na to guys is ano, kakaiba kasi nga. Tingin. Ako, kakaiba nga. Naku. Kasi pwede mo daw to utusan. No, parang tao nga no. Parang ano, parang alien din. Naku. Kagandahan. So nandito yung manual niya guys oh. Yung manual niya na kung paano daw papaandarin itong robot na to. Na mukhang tao, na mukhang alien. Naku, parang totoong ano. Parang ang laki naman ng ano nito. Tinatago. Naku, parang totoo nga. Parang may buhok-buhok din oh. Naku, parang tao nga no. Naku, meron pang ganito oh. Hala. Parang tao nga talaga. So itong in-order natin sa Amazon is galing pa daw ng China. Naku, parang tao nga. Ayun oh. Parang tao nga oh. Di nga gumagalaw. Naku, parang totoo no. Oh. Hala. Tandaan ito. So ito yung manual guys is papaandarin daw natin. So pindutin daw yung ano, yung button sa right. Tapos a-action daw siya. Tingnan natin guys. Hala, oh, baka matamaan tayo nito. Hala. Hala. Oh, uma-action nga. Hala. Hala. Boxing hero sigurong klaseng robot to. Hala, tama na. Naubos na siguro yung battery. Naku, kakaiba ang robot, no? Naku, kakaiba nga. So, yung dito daw sa kaliwa is sasayaw naman. Titingnan natin kung sasayaw ba. Hala. Hala, robot-robot na sayaw. Hala, sumasayaw nga. Hala, sumasayaw nga. Kakaibang robot pala to. Naku. Tapos yung dito daw, oh, yung sa gitna na button, pipindutin tapos magdadrama naman daw. Titingnan natin kung totoo to. Ano?
Ano? Ayun, drama na pala yun. Ano? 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 Ano, ganun pala magdrama yung isang robot, no? Kakaiba. Nako, malupit nga na robot to. Parang totoo. Tapos may nakalagay dito guys na ano. Ito, kung gusto mo magnegosyo, may pera kang makukuha sa robot na to. Naku, kakaiba nga. Lalabas daw siya ng pera. Naku. Titingnan natin kung saan banda pipindutin. Ah, hindi pipindutin. Nakalagay dito is pitikin mo yung bukol at maglalabas ng pera yung robot na yan. Hala. Pipindutin daw yung may bukol. Ito siguro yung sinasabi nito. Pipindutin daw, ba't lalabas daw yung pera? Oh. Lalabas daw ng pera. Titingnan natin baka lalabas to nga ng pera. Ano yun? Oh, parang may ano. Hala. Hala, may pera nga. Ako, ang daming pera. Nako. Tangina, sulit pala yung bili sa robot na to. Kasi ang daming pera guys, oh. Nako. Sobrang dami. Bibilangin natin to guys kung magkano lahat. Nako. Dami palang pera. Oh. Nako. Kakaibang robot to guys. Oh, sobrang daming pera. Nilabas. Nako. Bawi ka pala dito. Tangina, kakaibang robot nga. Nako. So yun, kung gusto nyo mag-order ng ganitong klaseng robot guys is PM nyo na lang po kami. Kasi o-orderan ko kayo ngayon sa ano, sa Amazon. Tingnan nyo guys, sobrang daming pera guys. Oh, sobrang daming pera. Nako, kakaibang robot pala to guys. Lumabas ng sobrang daming pera. Kakaiba.